May nagbigay nga po kay Musume ng napakadaming donuts. At yan, pupunta nga po kami ng plaza at kasama nga namin si Daniel. At bago nga po kami pumunta doon ay nag-food trip na muna nga po itong dalawa. At sabi ko nga, bilisan na nila yung pagkain at pupunta nga kami dito sa may plaza. Bali, pumunta nga po kami dito at may magbibigay nga po kay Musume ng napakadaming donuts daw nga po. Bali, nakita po kasi nila na kumakain nga si Musume ng donut at nasabi niya nga po na paborito nga niya yung donut. Kung makikita niyo po kasi sa ibang vlog ko ay pinatry ko nga po si Musume na mag voice over. Dahil ang cute nga daw po ni Musume ay binigyan nga siya ng donut. Aba, ewan ko nga dito kung paano nga yung model niya. At eto nga po si Daniel ay nagtatry din mag-model. Sobrang cute nga po nitong dalawang ito. Pero madalas nga po ay nag-aaway nga itong dalawang to. Medyo hapon na rin nga po pala kami nung pumunta nga po dito sa may plaza. Oh, shoutout din nga po pala sa magtotropa na nakakilala nga sa atin. Hello po. Bali sa ngayon po ay ito lang nga po yung nagpapasaya sa amin, yung may makakakilala nga po. Sobrang nakakataba nga talaga sa puso at may mga tao nga talagang nakakakilala at gusto ngang magpa-picture sa atin. Don't worry nga po at hindi naman nga po kami mataray kung kami nga po ay i-approach nyo. Dito nga po sa aming plaza ay palibot nga po ito ng food court. At dito rin nga po ay lagi nga pong madaming tao. Bali dito nga po pala kami pupunta sa may Donut King. Bali makailang ulit na rin nga po kasi kaming bumibili dito ng donut at gustong gusto nga ni Musuming balik-balikan yung mga donuts dito. Nung pagkarating nga po pala namin dito ay hinihintay na nga po nila kami at akala nila ay di na nga po kami sisipot. At ito nga po palang dalawa ay natatakam na nga po sa mga donuts dito. At kitang-kita nyo nga po talaga dito sa may video na sobrang dami nga po talagang bumibili. At parang nabigla nga po talaga ko at sobrang dami pala ng donut na ibibigay kay Musume. At sobrang babait din talaga ng mga staff nila. Bali pumwesto muna nga po kami dito para nga po kumain muna sila Musume ng gusto nila. Salamat nga po sa Donut King. Kung mapapansin nyo nga po ay iba't ibang flavor nga po yung binigay sa amin ng Donut King. At ito nga po ay sarap na sarap nga po kami. Dito nga po sa Donut King ay sobrang sarap po talaga ng mga donuts dito. Dito nga po sila nakapyesto sa may plaza ng Iriga City. At ito nga pong si Daniel ay tuwang-tuwa na nga po at excited na nga kumain ng donut. Bali sayang lang nga po at sa ngayon nga po ay parang wala pa nga po silang permanent na store. Pero sila nga po ay kung saan-saan nga po sila nakakapunta. At eto na nga, pinagbigyan ko na nga po itong dalawa kung ano nga po yung gusto nila. Sa unang kagat pa lang nga ni Daniel ay sobrang laki na nga talaga ng kagat niya. Eto din nga pong si Musume ay masyado ngang pa-cute sa smile niya. Salamat nga po, Donut King! Sa ngayon naman kasi ay hindi pa nga namin afford na bumili ng napakadaming donut. Kaya naman nga sana, kaso nga lang mas inuuna nga namin yung ibang pangangailangan namin. Kaya itong si Musume ay tuwang-tuwa nga talaga. Dito Nga po sa Donut King ay sobrang dami nga po talagang bumibili. Halos pinagpipilahan nga po nung mga oras na yan. At dahil hindi naman nga po namin ito kayang ubusin ay pinatake out na lang nga po namin. Salamat nga po sa napakabait nga po na owner ng Donut King. At syempre, salamat din nga po sa mababait nilang staff. Kaya itong sila Musume ay ang ganda nga ng mood at nagbabay na nga po. At ito nga si Musume ay nagpabuhat na nga po at nabda pa nga po siya. Buti nga maya-maya ay naging okay na rin. At yan nga po, dinala ko na rin nga po yung donut. Pauwi na rin nga po sana kami kaso sabi ko magpicture-picture na muna nga po kami dito sa may plaza. Sabi ko nga kay Musume siya ang maghawak at magpasalamat siya kay Donut King. Basta salamat nga po, Donut King. At habang magpapapicture nga sana kami dito ay may mga gusto nga rin nga pong sumama. Isang grupo nga po ng kabataan yung nakakilala sa amin. Basta salamat nga po sa mga taong nakaka-appreciate po sa amin. Bali, hindi ko na rin nga po kayo maisa-isa pero salamat po sa inyo. Pasensya nga rin nga po sa ibang mga nagpapa-shoutout na hindi ko nga po ma-shoutout shoutout. Kaya maraming maraming salamat nga po sa inyo. O siya, hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!